Tayo ngayon sa Parañaque Public Market. Kung saan ay nag-inspection ang ating mga kamasji. Ayan o. Ayan si Pres Joel. Ayan. Sila Kuya Eric. Ayan. Yan ang trabaho namin dito pagka paghapon. Ayan. Tanga na. Maldita. Ayan. Oh, ayan oh, dito. Ayan, ayan, ayan. Gilpit na.
Ay, picturean mo kami.
Ah, dito, dito. Ayan oh. Kaway-kaway, mga mag-isda. Ayan ang aking mga suking mag-isda. Ayan oh. Ayan. Oy, makita niyo sa YouTube ko ah. Ayan, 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 ayan. Ayan, oh, dito, ayan. Ito yung mga suki nating mga magugulay. Ayan. Sarap yan. Bo, nakaubos na si ate, oh. Ayan, oh. Ayun. Ah. Ayan. Oh, dami. Ayan. Oh, dito. Ito yung mga bila-bilaw, kalamansi. Ayan. Dito yan sa Parañaque Public Market. Kaway-kaway naman dyan. Yun, oh, sa YouTube yan. Ayan, oh. Yun. Bangus, tilapia. Yan. Yun, oh. Ayan, oh. Alamang. Oh, tuna. Ayan, oh. Yan ang aking mga suki dito. Ayan, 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 ayan. Sa Tokwa. Ayan. Ayan. Pag ganitong oras, medyo madalang ng tao dito. Sa umaga, marami. Ayan. Ayan, oh. Oh, tignan mo, oh. Mangga. Manggang hinog. Yan. Oh, op, op. Suzuki. Yan. Yan.
Kunito lang cedula.
Yan, mga manok. Yan. Itlog. Yan.
Wala kang pasok? Mamaya akong gabi.
Yep.
Ayan. Yung iba nag-iilpit na yan. Ang dami pa rin. Ayan, oh. Yan. O, dito yan, ayan, ayan. Inspection, ayan. Yan ang mga tropang Masji, uno. Ayan. Kahit kainitan ng araw, nagtatrabaho, nagro-roving, yan. Ayan, ayan sila. Ayan ang aking mga yun, oh. Ayan, si Tata Olan, oh. Ayan. Magaling magluto yan. Ayan, si Pres.
Nasa Ibacom.
Ebacom, okay. Pupunta naman kami sa Ebacom Palengke, okay. Okay. Bye-bye, mga kapatid. Okay, yan, yan, okay.